Alam mo bang may bansa sa mundo na imbis na askal ang makikita sa kalsada, kundi mga polar bears? Sa bansa na ito, kapag nagkasakit ka ng cancer, libre na ang pampakemo mo.
Wow.
Hindi lang cancer ah, kahit anong sakit, libre na ang pampagamot. Sa bansa din na ito, kahit hating gabi na, tirik pa rin ng araw na parang alas dos pa rin ng tanghali. Ito ang bansang Norway. Ang bansang kapag nag-road trip ka, literal na parang real life postcard ang makikita mo sa paligid.
Wow.
Regarded as one of the happiest countries in the world. Pero bakit nga ba sila masaya? Consistent ang Norway na pasok sa World Happiness Index. Bakit kamo? Dahil ramdam ng tao ang suporta ng gobyerno.
Sana all.
Libre ang edukasyon mo hanggang kolehiyo. Zero ang tuition fee.
Wow.
Libre din ang healthcare. Kahit major surgery pa yan. May parental leave na halos isang taon din. Tapos, bayad pa.
Wow.
May child allowance pa para siguradong may suporta bawat pamilya. Maliban dyan, may mga unique traits din ang bansang ito. Alam mo ba yung isa? The sun doesn't set in summer. Imaginein mo to ah, alas dose na ng gabi, pero maliwanag pa rin na parang alas dos ng tanghali. Sa Northern Norway, lalo na sa Tromsø, mula Mayo hanggang Hulyo, halos hindi lumulubog ang araw. Ang tawag dito, midnight sun. Swerte ng mga locals. Mas mahaba ang araw, kaya mas marami silang outdoor activities. Ang downside lang, kailangan mo ng sleeping mask kasi good luck matulog sa maliwanag na gabi, no? Kakaiba din ang mga road trip sa Norway. Kaya kung mahilig ka mag-joyride, nako, Norway ang dream destination mo. Bakit? Kasi bawat kalsada parang dinisenyo para sa postcard. Yung mga bundok at dagat nila, lahat matatanaw mo sa iisang biyahe.
Wow.
Ang dagdag pa, ang Norway ang may pinaka-safe na kalsada sa buong mundo. Pwede kang huminto kahit saan para magpicture at feeling mo nasa fairy tale ka.
Sana all.
Pero alam mo ba na ang Norway na ito ay napakaliit na bansa lamang, pero meron silang napakalaking yaman? Ang Norway ay may five point three million lang na tao. Mas marami pang tao sa Metro Manila. Pero kahit ganyan sila kaonte, sila ay may hawak na sovereign wealth fund na mahigit sa two trillion dollars. O kung i-convert sa peso, that's one hundred ten trillion pesos.
Wow.
Wait, ano ba yung sovereign wealth fund? Parang ipon yan ng pamilya. Kapag may extra kang pera, imbis na ubusin sa luho, ini-invest mo para lumago. Ganun ang ginawa ng Norway. Yung kita nila sa langis at gas, inipon nila yon at ininvest sa stocks, bonds, real estate at global companies. Kaya nga marami nagsasabi na malabong mabankrupt ang bansang ito kasi napakarami nilang ipon.
Sana all.
Parang three hundred forty thousand dollars yan bawat Norwegian citizen.
Wow.
Imagine kung ganito rin sa Pilipinas, no? Bawat Pinoy, instant milyonaryo. Sa Norway, kung pupunta ka sa pinakahilagang part ng bansa nila, alam mo bang doon ay mas marami ang polar bears kaysa sa tao? Kaya tinawag itong Realm of the Polar Bears. So confirm, hindi lang makikita ang polar bear sa Antarctica ha. Sa Norway, meron din yan sila. Maliban sa mga bears na yan, kilala din ang Norway sa kanilang Northern Lights o Aurora Borealis. Ang Norway kasi ay nasa gitna ng Aurora Belt. Kaya isa ito sa best spot para makita ang sumasayaw na ilaw sa kalangitan.
Wow.
Ang peak time, between eleven p m to two a m. Kung makakakita ka nito, siguradong once in a lifetime moment. Parang bonus level yan ng kalikasan.
Sana all.
Pero wait, ano nga bang sikreto ng Norway? Simple lang. Ginamit nila ang natural resources para mag-ipon at mag-invest. Hindi para iwaldas ng iwaldas. Tiniyak nilang lahat ng mamamayan nakikinabang, hindi lang ang mga politiko. Pinahalagan din nila ang kanilang equality at kalikasan. Ngayon, ang tanong, kung kaya ng bansang may five point three million lang na tao, bakit dito sa atin sa Pilipinas hindi natin magawa-gawa? Norway may two trillion dollar sovereign wealth fund, pero dito sa Pilipinas, yung two hundred sixty-eight billion flood control budget natin, hindi natin alam kung saan napunta. Kaya tandaan ninyo, hindi sapat na mayaman ang bansa. Ang tunay na yaman ay kapag ramdam ng bawat mamamayan ang ginhawa. At sa Norway, lahat may share, lahat may dignidad, at lahat may dahilan para ngumiti. Gusto mo pa na mga ganito pang klaseng content? Follow mo na ako. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.